Oh.
Sa Tagalog, ano naman to?
Gasera.
Hasag.
Ay, hindi.
Lampara.
Lampara.
Lampara. <laughs>
Lampara pala, lampara.
So mga guys, mga antique to mga guys, so, sa mga
Ah, lampara.
Sa Bisaya, Petromax.
probinsya, mga... Ah, bisa!
Petromax.
Iba rin yung Petromax. Ah, Petromax to.
Parang Petromax yan eh. Di ba yan yung nilalagyan ng alcohol? Oh, yan yun.
Oh.
Pinipito.
So, eh,
Ayan nga. Tony Vlog, yan yun.
Pero yung lampara, ay yung Petromax malaki eh.
malaki.
May, may payong yun dito eh.
Oo. Dito doon guys, oh.
Ayun oh.
So, ito mayroon naman tayong mga antique to, ito mga...
Elepante.
Elepante.
Elepante, saan galing mga elepante?
Ah, uh, sa sa ano, sa Manila Zoo. <laughs>
Wala naman tayo sa Pilipinas ng elepante.
Yung mga elepante sa oh, yun.
Ito na meron na to sa atin sa Ilocos.
Ah, ma,
Sa Ilocos. Oo nga.
Chavit Singson.
ah, uh, mga guys, mag-comment kayo kung saan ang gagaling bansa yung mga elepante ah. Mag-comment ka po, mag-comment po kayo sa comment section sa baba sa mga video
Oo.
Saan yung mga nanggagaling yung
namin.
Mga elepante.
Elepante.
Oh, guys. Ay, ma'am, shout out po. Shout out po kayo, ma'am. Wow. Paka <laughs> ay, shout out po. Taga saan po kayo?
Ayan, dinosaur.
Sir.
Manila, sa Sampaloc.
Sampaloc po. Oh, yun oh. Shout out po sa inyo, sir, ah. Mukhang mamimili. Baka may ano po kayo. Sa shout out po kayo.
Oh, shout out sa asawa ko diyan sa ano, sa Casañas.
Oo.
Pahinga ka lang diyan.
Yun. <laughs> Hagonoy, Bulacan pala. Sorry, guys. So, ako, sir, Khobuntin Vlog, Elmo Balyoso Vlog, saka Tony Vlog.
Ah, sige, sige.
Yun. I, ano na yun? Magkano daw dyan?
five hundred.
five hundred.
five hundred sim?
Spider, Spider-Man na robot.
Oo nga, no? Spider-Man, five hundred. O, sige ma'am, pulot po kayo dyan.
Depende sa size.
Yung ano siya, hindi siya klase mga goma siya.
Depende sa laki, sir, no? Katulad niyan, three hundred po to.
Tulad ni may malaki tiyaya.
three hundred, guys, oh.
three hundred, depende sa laki.
Sa ganito naman kaliliit, sir. two hundred daw. Sa mga maliliit.
Si Boss
Oh, guys, sa mga naghahanap ng mga ganito, oh, mga side mirror ng motor, guys, saka ano, oh, mga saka ng kuryente, guys. Dito na kayo pumunta sa Carmenplanas, Buraotan. Dito lang yan yung mga binablogs namin dati kay sir. Oh, dito na kayo pumunta, guys. Malapit lang to. Dito lang to sa kalagitnaan ng ano, Carmenplanas. Dito, guys, dami talaga kayong makikita rito. Yan, oh.
Patisting mo lang, no?
Oh, diba? Dito na kayo pumunta, guys, sa Carmenplanas, oh. May portable na electric fan, may mga port dyan, speaker.
Lang kayo mag pili-pili.
Oh, dito. Uh, tiyaga lang kayo mag-ikot-ikot dito, guys. Sa uh, dami, may mga C C T V cam doon, guys, na ano, you know, nandoon sa gilid.
Suriin na natin mabuti pag uh,
Sa
Tay!
Ay, boss!
Tay! Tay kami ng tay.
Customer! Magkano dito, madam? Oh, one five fifty raw.
one five fifty. one
Negotiable pa, boss. Yan, one five fifty, boss.
oh, one five fifty daw, sir.
Portable. two five fifty. Yan.
Etong portable na to.
one five. Magkano, boss?
Kawasaki guys, oh. Kawasaki. four five. Ay, two five fifty.
two five. two five fifty, boss.
Oh, ganda, no? Pwede talaga, kahit sa bag, pwede, pwede. four fifty amperes to.
So, yan, oh.
Yan, oh.
sixty, na?
four hundred fifty.
four hundred fifty amperes, mga guys. So, anong tatak ba, guys?
Oh, two five. Ano to? Ah, Kawasaki.
Magkano?
two five.
two five.
Oh, two five.
Nabibingi na si Tony Vlog, eh.
Oh, two five guys dito sa ano na to, welding machine.
two five. So, ito, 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 one five, uh, two seven ba? Magkano ito, madam? one five fifty, mga guys.
one five fifty, oh, namura, no?
Yan, one five fifty mura. So, ito pong makita po, mga guys.
Ito parehas makita. Ang ganda rin to, oh, itong ano na to, makita.
So, makita.
Parehas lang siguro to. Ma'am, dito sa ganito, oh, yung makita, parehas lang.
Makita po. O, magparehas lang din pala ito dyan kay ni Boss Dan lang din mga ano, mga
Oh, parehas lang pala to guys, oh. Oh, makita yung tatak. Yung isa guys, Kawasaki.
WhatsApp.
Oh, di ba? Murang-mura guys, oh. Oh, three hundred yan, amperes. Ito mas mataas, maliit lang siya. one hundred.
Mga charger. O, yung may mga charge, no?
one hundred, oo.
Ay, pwede na sa cellphone, mga guys, eh.
Pwede.
O, di ba?
O, yan, oh.
May ano na siya.
Ito may U S B. Oh, may U S B port, ano, ano siya, oh, yan, oh.
U S B na siya, guys, ano.
Apat.
Magkano?
one hundred.
one hundred. Mura na to, ah.
Mura na yan.
one hundred, may charger ka na nga, pang pwede ka na dito mag-charge ng cellphone.
Oh, di ba? one hundred, mura-mura. Anong pangalan nito?
Ito, ito, ito.
Jigsaw?
Jigsaw. Ito nga ba, guys, oh.
Ano yan?
Jigsaw.
Ano, ano ba yan? Jigsaw din? Ah, ito yan.
Oh, Jigsaw rin. Magkano pa yun, madam? Boss, ito magkano?
Jigsaw.
Oh, isang libo hanggang nine hundred jigsaw, mga guys, oh.
isang libo guys, hanggang nine hundred, oh.
Yan, oh. Heavy duty, mga guys, yan.
Hmm, you know, heavy duty guys.
Heavy duty, mga guys, yan. Yan.
Jigsaw. Yun pala, ito pala yung box niya, Tony Vlog, oh.
Boss Dan. Ito, ito, ito.
Oh, yan yung box niya.
Ito na nga, ito yung lalagyan na.
Yung lalagyan niya.
So, isang libo hanggang nine hundred.
Oh, nine hundred guys, oh.
Yung mga, yung mga ano pa rin, mga ano dito sa ano.
Oh, baka gusto mo naman mag-ihaw ka ng mga ano dyan.
Oo.
Oh, eto, pwede ka mag-ihaw dito.
Ihawan. Ito ihawan, madam, magkano po?
<laughs>
Ha? O, four fifty.
four fifty, uy, four fifty.
Di kuryente, Marina.
four fifty guys, oh, sa ihawan.
O, di kuryente, no?
Oh. Baka nalalapit na yung birthday mo dyan. <laughs>
Ito gusto nyo, bili sa amin dito, ihaw.
Oh.
Oh, ihaw.
Ito ihaw namin, hindi hindi susunog, ihaw-ihaw no.
Oh. Ah, hindi susunog dyan.
Di kuryente, no?
Hindi, hindi kuryente ito, susunog lang kamay mo. Pero luluto, hindi.
<laughs>
Ito, mumura lang ito sa amin, galing ito sa China.
Oh. Oh, galing China.
Pag hindi ito nasira, masisira, mauuna saksakan kasi media nga China.
Oh.
Kasi minsan ng iba, one ten ito, two twenty. Kaya ano pa ang hinihintay nyo, bili na kayo.
Bili na kayo. Oh.
Magkano raw ito?
four fifty rin na.
Oh, four fifty lang ha.
Hindi kasama rito ang pagkain, ha?
Dito lang kay ma'am.
Oh.
Ang hindi kasama rito ang isda, boss.
<laughs> Oh.
So ito po, madam, ito naman, ito, ito, ito.
Ganda, no? Pressure cooker.
two thousand two hundred mga guys, yung mga
Pressure cooker.
magkano po yung maliit? one six fifty mga guys, dito lang dito lang ni ni Boss Danny, no?
So, dito muna ako. Magsasabay-sabay yung mukha natin dyan.
<laughs>
So abante tayo doon sa una sa ano mga guys.
Itong ano, oh, ganda oh.
Yung ano yung ano sa ano, tangke.
Ah, butane.
Tangke, di ba?
Oh, butane. Yan oh.
Ito naman naman, anong tawag doon?
Ah, ito, ah, blender.
Blender. So magkano ang blender natin, madam?
seven eighty guys sa blender.
seven eighty mga guys. Yan.
Oh. Yung pangkaskas ng yelo yun oh. Yung ano na yan, ice cra ano yun, ice smashing eight fifty. Oh guys, sa ice crusher na yun oh, eight fifty.
Oh, four fifty lang mo, boss, oh.
five hundred watts.
Yung hawa, no?
Oh, yan ma'am, ano na po yan.
Yan. Yan mga, ito may mga ano pa.
Isa ihawan.
Kawali.
Oh, sa mga oh, magpapansit ka diyan, pwede pwede oh.
Papansit, to. Yan, malalaki, oh.
Malaki, may malaki maliit. Yung dating six fifty yata yan eh, saka ano, yung sa ilalim. Oh, magkano? seven fifty.
seven fifty. Yan, yung mga kawali.
seven fifty pala yung malaki na yan.
Stainless, no?
Oh, stainless yan.
seven fifty mga guys.
Diba?
Kaya dito lang kay, ano, sila ni...
Oh. Yan guys, yung mga latag dito ni Boss Danny. Yan oh. Busy kasi siya guys, kaya hindi natin ma...
So, hindi natin video.
Oo, ma...
Medyo tinanghali lang din po maglatag si Boss Dan.
Oo.
<laughs> Kasi, kasi nakalatag ng pala, ay, yung mga gulayan kanina, hindi niya mapagpwesto kaagad eh.
<laughs> Daming ano eh. Oo, kanina. Kaya hindi makapwesto kagad.
Oo.
Oo.
Kaya nag-aantay mo na kung maligpit yung mga gulay para makapaglatag siya.
Mga gulay bago nila maglatag, no?
Ayan. Relo, boss.
Oh, oh, relo boss.
Ano ito? Oh, two hundred lang.
two hundred. Uy, dating two fifty, two hundred na lang.
Oo! Pang mas presyo.
Oh, sa relo. Oh, di ba? Dati two fifty, ah, ngayon two hundred na lang, oh.
<laughs> Ayan. Ayan. Sa mga, mayroon nila siya mga relo, no? Talagang talagang sinakop na lahat ni Boss Dan yung dito mga paninda, no?
Yung Rolex. Parang hindi ko na nakita yung Rolex dito, nabili na yata. Ito.
So talagang wala nang singaw lahat ng negosyo, lahat ng items nandito na sa kanya eh.
Oh. Pero oo, dito na. Wala na kayong hahanapin pa, nandito na.
Wala ka nang hanapin, dito na lang kay, kay Boss Danny dahil oh, mayroon pa siya.
Oh. Tulad sa mga relo na yan, di ba? Ano yan?
Escort supply.
Ah, school supply. Magkano dyan?
Oh, oh package na yun guys, oh.
Oo nga, oh. two fifty.
two fifty hanggang two hundred na lang.
Hanggang two hundred na lang daw, oh. May mga baunan pa dun, oh.
Ayan, dito lang mga ano, mayroon siyang mga relo rito pang masang presyuhan mga guys.
thirty kilos.
Ay boss.
Oy.
<laughs> Tinanghali ang
Yun, oh.
Oh,
uto.
<laughs>
tinangay, tinangay, naka, naggupit mo na kayo ng mga sampung piraso bago ka pumunta rito.
Galing. <laughs>
No?
Ah, ayan si Elmo Balyoso Vlog, guys.
Inaantay ka namin eh.
Ah,
Ito bang business partner
Andito na.
kumakain yung customer eh.
natin ngayon?
Shout out kay Brad Khobuntin.
Oh, galing ka sa ano? Oh.
Saka kay Tony Vlog.
<laughs>
<laughs>
Stop muna tayo mga guys. Pag-usapan na natin.
Magkano dyan, ma'am, sa benta mo sa ice crusher na yan?
eight fifty. Oh guys, eight fifty size crusher na yun, no? Da, di ba?
Ka ba bukas? Durubol ka?
Isasama nyo?